Masama na nga ang pakiramdam ko sa mga oras na yan. Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap. Pagkadating nga namin sa Tagaytay nung nakaraang araw ay sumama na nga ang pakiramdam ko na para akong sisipunin. Kaya naman nahiga na lang ako dito sa may kwarto kung saan kami nagtitigil. Sa isip ko nga ay baka napagod lang ako kaya natulog na lang muna ako. Kaya lang mga person, nagtuloy pa rin yung sama ng pakiramdam ko. Kaya naman si Daddy Gerson yun na lang muna ang pinag-alaga ko kay Baby Ellery dahil pakiramdam ko nga ay meron na akong lagnat. Mahirap na nga kasi baka mahawa pa tong si Baby Ellery. Marami nga nag-a-advise sa akin na ituloy ko lang ang breastfeeding kahit na may sakit ako dahil hindi naman daw yun makakaapekto kay baby. Kaya lang mga person, hindi pa rin talaga ako kampante kaya naman hinayaan ko na muna siyang ipag-formula milk ng Daddy Gerson nyo. Mabuti na nga lang din talaga at sanay na mag-alaga itong Daddy Gerson nyo ng baby kaya naman hindi siya nahihirapan mag-adjust kapag siya ang nag-aalaga kay Baby Ellery. At mabuti na lang talaga napakabait na ng Baby Ellery natin ngayon. Kaya nga lang mga person, hindi talaga siya iiyak kahit gutom na gutom na kaya dapat oorasan mo talaga yung pagpapafeeding sa kanya. Kung hindi talaga ay talaga namang magtsatsaga lang yan sa kakautot sa kamay niya. Habang nadede nga ang ating Baby Ellery, sakto nga ay kumulo na yung pangsuob ko. Subok na subok ko na rin talaga kasi na ang pagsusuob ay napakabilis nga makapagpawala ng lagnat. Kaya nga lang mga person, sa pagsusuob ko sa oras na yan ay napakatumal kong pawisan. Halos lumamig na nga yung pinakulo naming tubig na pampasingaw dito at wala pa rin talaga akong kapawis-pawis. Siguro nga ay dahil sa lamig ng klima dito sa Tagaytay kaya hindi ako mapawis-pawisan. Kaya naman ang Mommy Nica nyo ay hindi pa rin talaga gumagaan ang pakiramdam. May inihanda pa naman silang masarap na pagkain kaya nga lang mga person, ginusto ko na talagang makauwi dahil may i-deliver pa rin naman kami pa Laguna. Ayoko na rin maabutan ng hamog sa labas kaya naman nagmadali na talaga akong pauwi. Nilalamig na nga ako dyan mga person at napakasakit ng ulo ko kaya naman nagkumot na ako dito sa loob ng sasakyan. Si Baby Ellery ay doon ko na sa likod pinasakay at ayoko na siyang palapitin sa akin. Sabi ko na lamang kay Ate Chelsea ay tingnan mabuti baka mamaya ay malaglag si Baby Ellery kasi baka makatulog siya. Naalala ko na nga rin mag-face mask para hindi na umikot pa yung virus dito sa loob ng sasakyan para hindi ko sila mahawa. Fast forward na nga, andito na agad kami sa Laguna at inihatid na namin yung rocking chair na binili nga nung aking kamamshi. At dumaan na rin kami dito sa may bahay namin sa Laguna at hindi na nga ako bumaba ng sasakyan mga person, pinaabot ko na lamang kay Daddy Gerson yung mga dapat kong dalahin doon. Sakto naman at pinakuha ko na rin na may parcel pala akong dumating dito at matagal na nga itong naiwanan dito. Sombrero nga to ni Baby Ellery at nakitan talaga ako dito dahil may pabuhok nga kaya naman excited na rin talaga akong ipasuot sa kanya yan sa mga oras na yan. Kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko nga yung link sa comment section. Siguradong babagay din to sa mga babies nyo. Tingnan nyo naman ako, nangihina sa taas ng lagnat ko pero nung nagbubukas ako ng parcel ay parang napakalakas ko.
At eto na nga mga person, pagkatapos nga naming daanan at ihatid ang mga dapat ihatid, ay pauwi na rin kami pa Batangas para makapagpahinga na rin ako. So hanggang dito na lamang mga person, see you on part 2.